Dahil sa mga mapang-aping tao. Sa mga walang kakayahang lumaban sa kanila. Siya ang naging tagapagtanggol ng mga naaapi. Siya ang The Equalizer 3. Sa Sicily, isang crime lord na si Lorenzo Vitale ang dumating sa kanyang taniman ng ubas, kasama ang apo, ay nakita nila ang mga patay na nakahandusay. Pumasok siya sa loob, at nadatnan niya ang kanyang tauhan na bihag si Robert McCall. Nakaupo ito, habang tinutukan ng baril sa ulo. Tinanong si McCall ni Vitale kung ano ang ginagawa niya dito, at sinabi niyang nandito siya dahil sa kinuha nilang bagay na hindi sa kanila. Pagkatapos ay binigyan ni McCall ng 9 na segundo upang isauli ang hinahanap niya. Kumilos siya, at pinatay ang tatlong goons. Si Vitale ay gumagapang palayo. Kumuha siya ng shotgun at pinasabog ang ulo ni Vitale. Habang naglalakad si McCall, nakita niya ang apo ni Vitale, at sinabihan niya ang bata na manatili sa kotse. Pagtalikod niya ay binaril siya ng bata, sabay tumakbo palayo. Si McCall ay tinamaan sa likod. Nagawa niya pang makapagmaneho upang makalayo hanggang sa mawalan siya ng malay. Natagpuan siya ng isang opisyal, si Gio Bonucci, dinala siya sa lokal na doktor sa kanilang bayan. Paglipas ng ilang araw ay nagising si McCall, nalaman niyang nasa bayan siya ng Altamonte. Naging kaibigan niya si Enzo, na humanap ng kanyang matutuluyan, naging kaibigan niya rin si Gio at sa anak nitong si Gabi. Nagagawa na rin pumunta ni McCall sa cafe, at may naging kaibigan na isang empleyada na si Amina. Naalala niya ang kanyang yumaong kaibigan na si Susan Plummer, at kung paano niya pinatay ang mga lalaki sa ubasan isa-isa. Hindi nagtagal ay kinontak ni McCall ang DIA. Nakausap niya si Emma Collins. Sinabi niya ang nakita sa ubasan sa Sicily. Nagmumungkahi siya na mag-iimbestiga. Pumunta si Collins kasama ang partner niya na si Frank Conroy, at isang team, sa lugar na itinuro. Nakakita sila ng 11 million euros, kasama ang napakaraming droga. Hindi naglaon ay natagpuan niya si McCall sa Altamonte, at sinabi nito kung ano ang natagpuan nila sa ubasan. Sa palengke sa Altamonte, may isang siga na pangalan ay Marco Quaranta, nagagalit ito kay Angelo, isang vendor ng isda. Dahil sa hindi pagbibigay sa kanya ng gusto niya, sinabi niya na kailangan niyang makuha ito sa pagbabalik niya. Si Marco ay may kapatid, si Vincent, sila ay grupo ng mafia na nagpapatakbo sa Camorra. Nananakat sila sa Altamonte para sa mga hiling nila. Pumunta si Marco kay Vincent habang kinakausap ang mag-asawa na umalis sa gusali nila, upang makapagpatakbo si Vincent ng isang hotel. Tumangging pumirma ang mag-asawa. Nagalit si Vincent, inihagis nito ang naka-wheelchair na matanda na magulang ng babae. Pagkatapos ay iniwan lang ang kanyang bangkay para ipaalam sa mga residente na isang babala.
May natanggap na tawag si Gio sa telepono. Sinasabing maagang umalis ng paaralan ang anak niyang si Gabi. Tinanong niya ang kanyang guro, sinabi nito na kinuha siya ng kanyang mga opisyal. Tumakbo si Gio pauwi ng bahay, nadatnan niya si Gabi at ang kanyang asawang si Chiara na hostage ng mga goons at ni Marco. Tinatakot at pinagbantaan nila si Gio na huwag makialam sa transaksyon nila. Pagkatapos ay agad silang umalis. Kinagabihan ay nagkakagulo ang mga tao dahil may narinig silang tunog ng bell. Sinundan ng tingin ni McCall ang pinupuntahan ng mga tao. Nakita niya ang tindahan ni Angelo na nasusunog, at siya at ang kanyang asawa ay pinipigilan habang pinapanood nila ang tindahan na nasusunog. Sa di kalayuan, napansin ni McCall si Marco at ang kanyang mga goons sa malapit. Nakaupo ito, habang pinapanood ang mga pangyayari. Nalalaman ni McCall kung sino ang may gawa ng insidente. Napanood ni Collins ang balita tungkol sa pag-atake ng terorista sa Roma, na pinaniniwalaang ginawa ng mga teroristang Syrian. Hindi siya naniniwala na ito ay gawain ng mga Syrian. Sinabi niya kay Conroy na naniniwala siyang bahagi ito ng mas malaking plano. Pinag-usapan ni Vincent at Marco ang kanilang mga plano na sakupin ang buong baybayin gamit ang sarili nilang mga negosyo, at ang pag-atake ng terorista ay bahagi ng plano. Habang naghahapunan si Gio kasama ang kanyang pamilya sa restaurant ay dumating si Marco kasama ang kanyang mga goons. Pumunta ito sa lamesa nila Gio at binubuli siya nito. Nakatingin si McCall sa ginagawa ni Marco. Agad din napansin ni Marco si McCall na nakatitig sa kanya, at pinuntahan niya ito. Sinabihan ni McCall si Marco kung ano ang mangyayari sa kanya kung hindi niya ititigil ang kanyang pambubuli sa pamilya. Akmang bubunot si Marco ay hinawakan siya sa kamay ni McCall at piniga ang kanyang kamay. Nakaramdam ito ng matinding sakit at sumunod sa mga utos ni McCall. Umalis ng restaurant sila Marco at mga kasamahan nitong goons. Sa labas, balak ni Marco na gumanti, biglang may dumating na van at sinagasaan ang kasamahan niyang goons. Sinilip nila ang driver nito. Isa ring goons na kasamahan nila na patay rin. Pinatay ni McCall ang huling goons, bago hinarap si Marco, binali ang kanyang braso at pinatay siya gamit ang sariling kutsilyo. Dahil sa pag-iimbestiga sa nagaganap na mga pagsabog, at sa mga iligal na droga. Nanganib ang buhay ni Collins. Tinaniman ng bomba ang kanya kotse ng mga grupong ayaw sa ginagawa niya. Mabuti na lang at tumawag si McCall at naantala ang pagpunta niya sa sasakyan niya, bago ito sumabog. Ligtas naman siya at dinala sa ospital. Nakarating kay Vincent ang pagkamatay ng kanyang kapatid. Pinasyalan siya ng hepe ng pulis na si Barella, na parang kasabwat ito sa mga gawain ng magkapatid sa Camorra. Nagbabanta si Barella kay Vincent. Na ikinagalit ni Vincent, sinaksak nito ang kamay ni Barella, at pagkatapos ay pinutol ng mga goons ang kanyang kamay. Bago siya hinatid sa kanyang kotse upang dalhin sa ospital. Pumunta si Vincent at ang kanyang mga goons sa Altamonte, na pagdiskitahan na naman nila si Gio.
Nagbigay ito ng warning shot malapit sa tainga ni Gio. Sabay pagbabanta na papatayin silang buong pamilya, kung hindi lalabas kung sino ang pumatay kay Marco. Lumabas si McCall at sinabi niya na kunin siya at iwanan ng iba. Inamin niya rin kay Vincent na siya ang pumatay kay Marco. Tinutukan ng baril ni Vincent si McCall. Akmang kakalabitin na ni Vincent ang gatilyo ay nagpaputok si Enzo ng rifle. Ang mga residente naman ay inilabas ang kanilang mga telepono at kinunan ng video ang mga kalaban. Nagbanta ito sa kanila na babalikan nila sila. Sinabihan ni McCall bilisan niya sa mas inaakala niya. Umalis agad ang grupo dahil paparating na ang mga pulis. Nakabalik na sila Vincent at kanyang mga goons sa kanilang compound. Habang kumakain ay nagplano na salakayin ang Altamonte sa susunod na araw. Subalit, sa kalaliman ng gabi, habang mahimbing na natutulog si Vincent, isang hindi inaasahang panauhin ang dumating. Isa-isang pinaslang ang mga goons niya nang hindi nila namamalayan. Nagising si Vincent na may tumulong dugo sa mukha niya. Pagtingala niya, ay nahulog ang nakalambitin na isang goons. Hinanap niya kung sino man ang may gawa sa mga kasamahan niya ngunit wala siyang makita. Pinalo siya ni McCall at nawalan siya ng malay. Nang magising siya, ay nakatali ang leeg niya. Nalaman niyang tinurukan siya ni McCall ng maraming dosis ng mga iligal na droga na natagpuan sa ubasan. Pinakawalan siya ni McCall, at susuray-suray itong naglalakad. Habang sinusundan siya ni McCall, sinubukan ni Vincent na tumakbo sa kalye. At nabundol siya ng isang kotse. Medyo natitisod pa si Vincent bago siya tuluyang mamatay. Bumisita si McCall sa ospital para kumustahin si Collins. Nagpasalamat sa kanya si Collins dahil sa ginawa nitong pagtawag sa telepono, at naantala siya sa pagsakay sa kotse. Sinabi ni McCall ang tunay na dahilan kung bakit siya nasa Sicily. Para kunin ang pensyon na ninakaw ng mga kriminal na pag-aari ng dalawang matanda. Iniwan ni McCall ang dalang bag na puno ng pera. Sa Boston, pumunta si Collins kung saan pinuntahan niya ang mag-asawa na nagmamay-ari ng salapi ng bag. Naging emosyonal ang mag-asawa at nagpapasalamat dahil naibalik ang kanilang pera. Pagbalik ni Collins sa trabaho, may nakuha siyang isang maliit na itim na libro mula kay McCall, at nakasulat dito na ipagmamalaki ka ng iyong ina. At tumingin si Collins sa litrato sa kanyang mesa, na nagpapakitang siya ay anak ni Susan Plummer. Sa Altamonte, may selebrasyon na nagaganap sa lugar. Ang lahat ng residente ay masaya, nakisaya din si McCall sa selebrasyon. At dito natatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Comment down below po kung anong masasabi nyo. Paki-like at subscribe na rin po. Pahit na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko. Maraming salamat po.